Ang pomelo ay isang uri ng prutas na may malaking sukat at makapal na balat. Ito ay kilala rin sa ibang pangalan tulad ng suha, lukban, o shadek. Ang pomelo ay may mapait na lasa na may halong tamis at asim, mayaman ito sa bitamina C, potassium, fiber, at iba pang mga nutrients na makakatulong sa kalusugan ng katawan. Narito ang mga health benefits ng pomelo. Isa. Nakakatulong ito sa panahon ng pagbubuntis. Ang pomelo ay may folate o folic acid na kailangan para sa maayos na development ng neural tube o ang bahagi ng fetus na nagiging utak at spinal cord. Ang kakulangan sa folate ay maaaring magdulot ng birth defects tulad ng spina bifida o ang hindi pagsara ng maayos ng spinal column. Dalawa. Nakapagpapalakas ng immune system. Ang mataas na vitamin C ng suha ay nakapagpapalakas ng immune system. Ang vitamin C ay binibigay sa mga taong laging sinisipon at madalas magkasugat. Kapag kumain ka ng suha, para ka na rin uminom ng tableta ng vitamin C. Tatlo. Nakakatulong ito sa pagpapabagal ng aging process. Ang pomelo ay may antioxidants na naringenin, naringin, at lycopene na nakakapagpababa ng inflammation at cellular damage na dulot ng aging process. Ang antioxidants ay maaari ring makapagpabawas ng oxidative stress na sanhi ng premature aging. Apat. Nakakatulong ito sa paglaban sa mga free radicals. Ang pomelo ay may antioxidants na naringenin, naringin, at lycopene na nakakaprotekta sa mga selula mula sa oxidative stress na dulot ng mga free radicals. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng cancer, diabetes, at cardiovascular disease. Lima. Epektibo ito sa paggamot ng diarrhea. Ang pomelo ay may fiber na nakakatulong sa pag-regulate ng bowel movement at pagpapanatili ng gut health. Ang fiber ay maaari ring makapag-absorb ng tubig at toxins na maaaring sanhi ng diarrhea. Anim. Nakakapagpalakas ito ng mga gilagid. Ang pomelo ay may vitamin C na kailangan para sa produksyon ng collagen, isang protina na nagbibigay ng suporta at lakas sa mga gilagid. Ang kakulangan sa vitamin C ay maaaring magdulot ng gingivitis o pamamaga ng mga gilagid. Pito. Nakakatulong ito sa paglaban sa mga impeksyon sa ihi. Ang pomelo ay may antibacterial at antifungal na katangian na maaaring pumigil sa paglago ng mga mikrobyo sa urinary tract.
Ito ay maaari ring makapagpababa ng ng ihi at makapagpabawas ng pamamaga at sakit. Walo. Nakakatulong sa mataas ang cholesterol tulad ng mansanas, ang suha ay may pectin din. Ang pectin ay nakatutulong sa pagtanggal ng cholesterol sa ating katawan. Dahil dito, mainam ang suha para sa may sakit sa puso at may bar sa ugat. Siyam. Nakakatulong ito sa paggamot ng ubo at sipon. Ang pomelo ay may vitamin C na nakakapag-boost ng immune system at nakakapaglaban sa mga virus at bakterya na sanhi ng ubo at sipon. Ang pomelo ay maaari ring makapagpagaan ng plema at makapagpabawas ng pamamaga sa lalamunan. Sampu. Nagpo-produce ito ng collagen na nagbibigay ng matibay, maliwanag at mas bata na balat. Ang pomelo ay may vitamin C na kailangan para sa produksyon ng collagen, isang protina na nagbibigay ng elasticity at firmness sa balat. Ang collagen ay maaari ring makapagpabawas ng wrinkles, fine lines, at sagging skin.